Hello po sa lahat ng mga KimPau abroad, universe, worldwide, and team abroad. Thank you, thank you po sa lahat ng support niyo online and kahit saan man po yan. Thank you, thank you so much. And I hope to see you again. I hope to see you all soon. And
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, tinanong si Kim Chiu sa It's Showtime kung bibigyan niya ba ng second chance pag bumalik ang kanyang ex. So example na natin si Xian Lim. So sabi ni Kim Chiu, pag iniwan na daw siya, hindi niya nababalikan yung kanyang ex. O di ba? Kasing tanong ni Kim Chiu, kung mahal mo ako, ba't mo ako iniwan? O saan kayo dyan? Kimi yan. Siyempre, parang nagkakadevelop pa na din silang dalawa ni Paulo Avelino. Ang dami nilang show kasi. O. Tapos naman itong si Xian Lim, parang kinonfirm na sa kanyang IG story na may karelasyon na siyang si Irish Lee. So anong masasabi dyan ni Kim Chiu? Nag-react pa. Siyempre no reaction itong ating Kimi. Igandang-ganda naman si Kim Chiu, ba't siya magre-react? O di ba? Hindi sabi nga ng ibang fans ni Kim Chiu, hindi kawalan si Xian Lim sa buhay ni Kimi. Kaya abangan natin ang pag-start ng What's Wrong with Secretary Kim. Ang ganda ng trailer. Nakita nyo ba? Super ganda. Siguradong hit na hit naman ito. So yan naman po guys sa ating update. So yan, hanggang sa muli. Bye-bye!